Hindi namin kayo tatantanan. Ako po ang inyong kapuso, Mike Enriquez. Totoong may paninindigan para sa tama.
Gabay namin sa paghahatid ng serbisyo at katotohanan at ng matapang na pagbabalita.
Dapat matapat. Hindi.
Paalam, Mike, hanggang sa ating muling pagkikita.
Alam niyo, gusto kong palakpakan si Mike. Galing talaga. Woo! At yan po ang mga balita ngayong Martes. Ako po si Mel Tiangco.
Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras.